So para sa pagpapatuloy ng ating morning revival para sa linggong ito, ang schedule natin ngayon ay week 2. Week 2, day 3 or Wednesday. So magbabasa na ako. 1 Peter 4:12-13. Beloved, do not think that the fiery ordeal among you, coming to you for a trial, is strange, as if were a strange thing happening to you. But inasmuch as you share the sufferings of Christ, rejoice, so that also at the revelation of His glory, you may rejoice exultingly. Amen. So dito binanggit yung fiery ordeal, nag-aapoy na pagsubok na dinaranas ng mga Christian. Na ibig sabihin, dinidescribe niya na ano to, ito ay apoy. <laughs> So, minsan matindi rin siya. May mga pagsubok na matindi na inihalin tulad sa tindi ng apoy. Pero ang sinasabi rito, ito mga fiery ordeal o mga nag-aapoy na pagsubok. So sa English kasi ang ginamit ngayon ay trial. So hindi na siya judgment, trial. Kaya nga noong nakaraan sinasabi ko, yung mga salita dito, pwedeng gamitin yung judgment o pwede rin gamitin yung salitang trial. Kapag sinabi natin trial, ito ay pagsubok na dinadaanan ng mga mananampalataya ay inihalin tulad sa nag-aapoy na pagsubok. Amen. Tapos sinasabi rito na huwag ninyong ituring ito ng mga nakakatakang bagay o mga bagay na hindi inaasahan. Parang ganyan. Strange or surprise, mga ganyang bagay. Para bang special na bagay. So huwag niyo ituring siya ng mga ganitong bagay. Kung hindi, ito ay pwede nating sabihin na isang pakikibahagi rin sa pagdurusa ni Kristo. So ang mga trials o suffering ng isang believer ay pwede natin sabihin na ito ay pagdurusa o pakikibahagi sa pagdurusa ni Kristo. Pero depende kung ang iyong suffering ay may kinalaman sa Panginoon, yung suffering na yan ay pakikibahagi sa suffering ng Panginoon. So wag yung mga suffering na sinasuffer natin dahil sa ating mga kamangmangan. <laughs> Tapos sabi niya, pagkatapos ng suffering, magkakaroon ng rejoicing sa panahon ng pagpapakita ni Hesu Kristo. At yung rejoicing dito ay isang matinding rejoicing. So, yun ang sinasabi sa ating Bible verses. Na yung mga trial, huwag mo ituring ng mga ano siya, mga nakakatakang bagay. Hindi naman nakakataka yan. Yan ay mga bagay na pwede natin sabihin, bahagi talaga ng Christian life. So magbabasa na ako. First Peter is a book on the Christian life under the government of God. It is easy for us to pay attention to the Christian life and to neglect God's government. Actually, the Christian life and the government of God go together. The triune God has passed through a long process and has become the life-giving Spirit to indwell us. This is for our Christian life. At the same time, the triune God is still the creator of the universe and its ruling. On the one hand, we have been reborn to have a spiritual life, the divine life. On the other hand, we are still in the old creation. For this reason, we need God's government's dealings. We need God's governmental dealings. In order for the Christian life to grow, we need the discipline of God's government. Amen. So may mga ilang mahalagang bagay na binanggit dito. O, na una, sinasabi niya, yung buhay Kristiyano at ang kapamahalaan ng Diyos ay magkasabay na umiiral. So hindi sila naghihiwalay. Hindi sila naghihiwalay. Ang ibig sabihin, ang God's government ay bahagi ng Christian life. At normal lang dapat na ang ating Christian life o buhay natin bilang Kristiyano ay ilagay natin sa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos. So yun yung isang normal. Kaya hindi siya naghihiwalay. Okay? Tapos, sinasabi rin sa atin na tayo mga believer ay nabubuhay pa rin sa lumang nilikha. Bagamat sa isang banda, sinasabi na tayo ay bagong nilikha. Pero pag sinabi nating bagong nilikha, ito ay tumutukoy sa atin na isilang na muling espiritu. So yun ang bahagi natin na bago. Kasi pag binanggit yung bago, ito ay tumutukoy sa isang bagay na kung saan ang Diyos ay naidagdag dyan. Ang Diyos lang kasi ang bago. Kaya sa atin, ang Diyos ay naidagdag sa ating espiritu. Kaya ang ating espiritu ang bagong nilalang. Subalit, ang malaking bahagi natin ay nasa lumang nilalang pa rin.
At dahil dito, gumagawa ang kapamahalaan ng Diyos. Gumagawa siya. No? Siya ay gumagawa sa pamamagitan ng paghahatol o sa pamamagitan ng disiplina. At itong paghahatol at disiplina na ito, kuminsan tinuturing din to ng mga trials ng isang Kristiyano. No? At ito ay para sa ating paglago. The preciousness of Peter's writings is that he combines the Christian life and God's government. If we would carefully read the two epistles of Peter, we would see that Peter is quite deep in the matter of life. But at the same time, in his writings, Peter gives us serious words regarding God's governmental dealings with his regenerated people. Therefore, in the epistle of Peter, we need to see the Christian life and God's government and also see how the two go together. Amen. So ito yung dalawang specialty na tinalakay ni Peter. Yung Christian life, yung pamumuhay natin. At kaagapay nito ay ang paggawa ng kapamahalaan ng Diyos. So ang sulat ni Pedro, kinumbine niya itong dalawang ito. <laughs> Kaya napakaganda ng combination at napaka-interesting na ang Christian life natin, sa isang banda, na ibubuhay natin ito sa pamamagitan ng Espiritu. Kasi ang Panginoon ay naging Espiritu nagbibigay buhay para makapasok sa atin at tayo ay maging mga Kristiyano sa buhay. At sa kabilang banda naman, ang kapamahalaan ng Diyos ay umiiral. Siya ay umiiral kasabay ng ating Christian life. At itong kapamahalaan ng Diyos ay ginagamit ng Diyos upang tayo ay disiplinahin, padalisayin, at yung positibong bagay na binanggit dito upang sa pamamagitan nito tayo ay lumago sa buhay. O, kung wala palang disiplina, hindi ka din lalago. So, pinapalago din tayo ng disiplina ng Diyos. Pinapadalisay tayo. At sa pamamagitan nito ay ginagawa niya tayo mga maayos na tao at nailalagay sa posisyon para makibahagi sa kanyang dibinong kalikasan. Amen.
So in 1 Peter 4:12, the Greek word for fiery ordeal ay purosei, means burning, signifying the burning of a smelting furnace for the purifying of gold and silver. Peter considered the persecution that the believers suffered as such a burning furnace used by God to purify their life. This is God's way to deal with the believers in the judgments of His governmental administration, which begins from His own house. The Greek word for strange in verse 12 is zenizo, the same as the word used in verse 4. Fiery persecution is common to the believers. They should not think it is strange or alien to them, and they should not be surprised and astonished by it. This persecution is a trial, is testing. Amen. So yun yung verse na binanggit sa atin na dapat huwag natin ituring na yung mga pagsubok ay nakakapagtaka. Hindi siya nakakapagtaka. Ibig sabihin, siya ay hindi bagay na hindi pangkaraniwan, kundi siya ay pangkaraniwang bagay sa Christian life. Ang ibig sabihin, bahagi talaga ng Christian life ang pagsubok. Bahagi ng Christian life ang mga suffering na sanhi ng tinatawag nating pagsubok ng Diyos. Subalit ang maganda dito, yung pagsubok na ito, inihahalin tulad siya sa apoy na nagpapadalisay sa ginto at pilak. Yan, ginto at pilak. Alam niyo kasi yung mga minero, kapag sila ay nagmimina ng ginto at pilak, kinukuha nila yung lupa. Hindi mo naman maibubukod agad yung ginto at saka lupa eh. Yung pilak tsaka lupa, kasama sa lupa yan. Pag kinuha yung ginto, pati lupa nakukuha. Kumisan, mas marami pang lupa kaysa sa ginto. Oh, kadalasan gano'n. <laughs> Maliit lang yung ginto, yung lupa, isang bunton yan, ang dami. Ngayon, yan ay kanilang ipapadalisay sa iba't ibang mga proseso para makuha nila yung ginto. Hindi nila kailangan yung lupa. Yung ginto at yung pilak ang kailangan nila. Kaya yung proseso niyan, isa sa mga proseso dyan ay yung apoy na gagamitin nila. I think sa mga last part na yan eh. Pag last part na, para matupok yung mga halong dumi, mga dross, mga lupa. Kasi yung apoy, ang kanyang tinutupok yung mga dross tsaka mga Mga hindi ginto at pilak. Yung ginto at pilak, hindi matutupok ng apoy. Matitira sila. Kaya para mapadalisay mo siya, idaan mo siya sa apoy. Para yung mga halo ay matupok. <laughs> So ganda ng paliwanag. Di ba? Tayo, dami nating halo. Ang gusto ng Diyos, tayo ay maging purong ginto at purong pilak. Of course, mga pilak tayo at ginto. Di ba? Meron tayong God's nature. So, ginto yan. Tayo ay natubos ni Kristo. Yan ay pilak. Pilak at ginto ay meron tayo. Ang problema, maraming impurities. Marami tayong impurities. Maraming natural na bagay. Kasi bahagi pa rin tayo ng lumang nilikha. Eh. Dami pang lumang bagay sa buhay natin. Alam nyo ba? Kung kinonsider mo yung life mo, dami pang luma. Konsepto. Mga makalumang konsepto. Makasanlibutan na konsepto. Makarelihiyon na konsepto. O mga natural na pag-iisip. At mga bagay na nag-o-occupy sa atin, ang dami. Kaya apoy ang kailangan. <laughs> Kailangan apoyan, padalisayin, upang lahat ng mga hindi pilak at ginto o hindi mahalagang bato ay matupok. Kaya dadaan ka sa fiery ordeal. Sabi niya, yung apoy dito ay tumutunaw daw ng apoy eh. Tutunawin niya lahat ng mga impurities. Tapos yung isang banda, itong mga ordeal na ito ay suffering din ni Kristo na kung saan tayo ay nakikibahagi. So dalawang purpose yung mga suffering. Yung isa for purification, yung isa naman ay ang pakikibahagi sa suffering ni Kristo. Amen. So Peter's use of the metaphor of a burning furnace in verse 12 indicates that today the Lord is using the persecutions and trials as a furnace to serve a positive purpose. The positive purpose served by the persecution and trial is the purification of our life. When we can compare to gold and silver. However, we still have some amount of dross.
Therefore, we need purification. As Christians, we should realize that fiery ordeals are common. Such things are not strange, aliens, foreign to us. It is our destiny. God has not destined us to suffer in eternity, but He surely has destined us to suffer in this age. Yun. No? Kaya tayo ay mga katulad ng ginto at pilak na kailangang mapadalisay. Ibig sabihin, galing tayo sa makalupang kapaligiran. Kaya kailangan tayo ma-purify. Ngayon, ang purification, siyempre, ito ay suffering. Pero sinasabi sa atin na hindi naman talaga tayo itinalaga sa pagdurusa. Ang pagdurusa ay itong panahon lang na ito na kung saan ang paghahatol ng Diyos ay isinasagawa sa kanyang sambahayan. Kaya ito yung panahon na tayo ay dumadaan sa suffering, pagdurusa, bunga ng kanyang purification work. Kaya kailangan maintindihan natin yung ganyang bagay. Pwede mong sabihin sa Panginoon, Panginoon, bagamat masakit ang mga pagdurusa, subalit kailangan ito. At ito ay iyong pamamaraan upang ako ay padalisayin. Alisin ang mga bagay na hindi ginto at pilak. Tupukin. Oh, salamat sa iyong gawain, Panginoon. Hanggang sa isang araw, nagniningning ang pilak at ginto. Wala nang lupa. Wala nang mga makalupang bagay. Yun ay pag tinignan mo sa Bagong Jerusalem. So, sa Bagong Jerusalem, yung ginto dyan, talagang dalisay. Maningning. Walang halo. So, yan yung ginto sa Bagong Jerusalem. <laughs> Amen. Siyempre, sa panahon ngayon, may pilak pa. Pero sa New Jerusalem, wala nang pilak. Ginto na lang ang meron. Amen. In verse 13, Peter continues, "But inasmuch as you share in the sufferings of Christ, rejoice, so that also at the revelation of His glory, you may rejoice exultingly. All the persecution is a trial that purifies us through burning." Eventually, Peter says that by experiencing such a fiery ordeal, we share, participate in the sufferings of Christ.
Because we believe in Christ, love Christ, live Christ, bear testimony to Christ, witnessing of Him in this age, the world rises up against us. This age is under the hand of the evil one, and for this reason, unbelieving ones persecute those who believe in Christ and witness of Him. In the sight of God, this kind of suffering is regarded as the sufferings of Christ. Amen. Dito binabanggit yung salitang suffering. So, hindi niya masyadong binigyan diin yung salitang judgment. So, suffering ang kanyang binanggit. So, pwede natin sabihin, ito ay isang bahagi ng buhay ng Kristiyano. Yung tinatawag na suffering. But syempre, yung judgment, may suffering din yan. Pero ito, purely suffering ang binanggit niya. At itong suffering, hindi ito katakataka. Hindi ito katakataka. Bakit binigyan ng pansin ni Pedro itong topic ng suffering? Kasi yung audience niya nung panahon na yan ay mga believer na dumadanas ng suffering dahil sa persecution. So, sila ay sobrang nape-persecute. Pinagbabantaan, hinaharas, binubuli, at yung iba ay pwede natin pinapatay. Kaya yung tindi ng suffering ng araw, ng panahon ni Pedro, ay katulad ng apoy na dinadaanan ng mga believer. Kasi karamihan sa kanila ay mga Jewish believer na dumadaan sa matinding persecution. Kaya sabi niya, huwag kayong magtaka na kayo ay dumadaan sa ganyan. Yan ay hindi katakatakang bagay. Kundi yan ay common, pangkaraniwan yan noong panahon na yun. No? At itong suffering nila ay tinatawag din na pakikibahagi sa suffering ni Kristo. Kasi siyempre, nung panahon na yan, ang suffering ay nanggagaling sa mga unbeliever. Yung mga unbeliever naman, walang buhay ni Kristo. At ang buong mundo ay laban kay Kristo. At nung nandito pa ang Panginoon, ito din yung sanlibutan na umusig sa Kanya. At ngayon kayo, nagmamahal kayo kay Kristo. Sumasampalataya kayo kay Kristo. Naghahabol kayo kay Kristo. Kaya yung pag-usig sa Panginoon noon, noong una, ay pumunta din sa kanila.
Pero yung suffering na yan ay suffering talaga ni Christ na nakikibahagi yung mga believer ng panahon na yun. So, ganun siya. Kaya, yun. Sila ay nagdurusa. Subalit sinabi ni Pedro, sa pagpapakita ng Panginoon, mawawala na yung pagdurusa, kundi magkakaroon ng isang rejoicing, isang matinding rejoicing ang magiging hantungan ng mga believer na nagdusa sa pakikibahagi sa pagdurusa ng Panginoon. Kaya hindi niya itinalaga ang believer para magdusa. Yung pagdurusa sa panahon lang ngayon ng ating Christian life. At ito ay isang pagdurusa bilang pakikibahagi kay Kristo. So, yan yung sinasabi. Sa Ephesians naman, sinasabi diyan na ang pagdurusa natin ay ang pagdurusa, okay, para sa pagtatayo ng katawan ni Kristo. Marami rin nagdurusa dahil sa pagtatayo naman ng katawan ni Kristo at tinatawag din niya na pagdurusa ni Kristo. So, ibig sabihin si Kristo ay nagdurusa alang-alang o dahil sa pagtatayo ng kanyang katawan. Kuminsan, ang pagdurusa, hindi naman yung pag-uusig. Nagdurusa ka dahil nagpapagal ka sa pagtatayo ng katawan ni Kristo. Ang pagpapagal, isang uri din ng pagdurusa. At minsan dahil gumagamit tayo ng lakas, panahon, oras, nagbabayad tayo ng halaga, may mga time din na nagsasuffer yung pagkakataon natin para kumita ng salapi. Kuminsan, pati health natin nagsasuffer sa mga bagay na yan. Kaya meron siya mga tinatawag na pagdurusa. Hindi na mawawala yan sa panahon na ito. Hindi mawawala yan at pwede natin ituring na isang pangkaraniwang bagay ito sa panahon natin. Hindi siya nakakapagtaka. So, yan na. Amen. So, last part na ako. Sabi rito, for example, may example na binigay. A certain brother may have had the opportunity to become rich, but because he believes in Christ, loves Christ, and follows Christ, his business may suffer, and he may lose the opportunity to become wealthy. Actually, he may even be in poverty. This kind of poverty is the suffering of Christ. Those sufferings that are for Christ are counted by God as the sufferings of Christ. Amen. Kaya inuulit ko, lahat ng suffering which is for Christ Ang suffering for Christ is the suffering of Christ. At ang mga pagdurusa ay nangyayari kadalasan dahil mahal mo ang Panginoon, gusto mo siyang paglingkuran, gusto mo magbayad ng halaga, ng oras, no? At yung mga resulta niyan ay mga pagdurusa sa bahagi natin. Kaya hindi naman yan habang buhay. Ang ating destination ay hindi suffering. Yan ay sa panahon lang ngayon. Itong mga sinasabi na ito ay parang mga antibiotics din siya. Para maintindihan mo, hindi mo ituring na bakit ganyan na nangyayari, hindi ka mag-question. Ito ay mga sagot sa mga kaisipan ng tao ngayon. Bakit may pagdurusa? Amen. Lord Jesus. So, salamat Panginoon. Bagamat may mga pagdurusa sa panahon na ito, subalit ang mga pagdurusa ngayon ay pagdurusa mo rin. Ginawa mo kami mga tao na nakikibahagi sa iyong pagdurusa upang sa panahon ng iyong pagpapakita, kami ay makapasok sa pagtatamasa mo. Salamat at naunawaan namin ang mga bagay na ito. Amen.